Hello, sis! Sis! May tubig?
Meron.
Ano benta mo, ate?
Ay, marami, oh.
Ano yan, si Akoy?
Siya na may ube.
Yakoy nga way kamay.
Sarap siguro niyan.
Sarap talaga, may palamang ube.
Yakoy nga may kamay.
Pero ang problema, sakit ng leg ko, may singaw. Hirap magkain.
Ha?
Hirap magkain, sakit ng leg ko. Mang, saan sisi?
Uy!
Ha?
Kamal
Bantog na din mo ni gihatag di ay, wa man ni klaro.
Anong ginagawa mo, sis? Ha?
Bantog na nimo ni gihatag.
Ano naman dahil? Ha?
Wala ma sira. Ay nakabutas diri tapos butas na po dito.
Lubias yung buhok lagi. Sis! Pauta mo ko ng tubig, ha?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Tarong ba? Pati, sis, maya ba, sis?
Hmm.
Pwede samahan mo ako, ano? Papunta ng, ano, in the agency? Ayaw ni Nining magpunta?
Hoy, ang kukuha sa imo adto dili kay ang laing tawo ang moadto unsa man mo?
Dili! Ah, nga, nga, hindi mo ko rin uban na. Eh, dati, kung ano saan saan, samahan mo ako. Eh, dyan lang, sa barangay, ayaw mo pasama sa akin.
May maligo mo na ako.
Ha?
Maligo mo na ako.
Yung pagpunta ko doon.
Ba't mahiya ka magpunta doon?
Hindi.
Oh, hindi naman pala.
Ano ba mahiya? Mahirap naman talaga tayo.
Oo. Basta samahan mo ako, ah.
Hmm.
Ano pala nangyari dyan?
Giusa na ako kay nagkuan ko yung mga papilis. O, bubu, bibili ka na.
Hindi na, ma. Hindi na. W- wala pa sahod.
Pas mo na.
Wala pa sahod. Wala nga. Kahit mautang, wala pang bayad. Paano na yun? Alam tayo? Sis,
Hmm.
maligo ka na. Wala ka pang ligo. Dalawang araw na siguro. Sis, ba't tahimik ka ngayon?
Samo kay ka.
Ha?
Wala, inayos ko to. Bakit nagkalat?
Para kang galit.
Uy, kompleto to lahat. Wala, ito na nga yun.
Galit mo lagi.
Diyan mga tsaw ba?
Ha, G B? Bakit galit si mami mo?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Ah. Siguro, nag-ano na naman kayo.
Ano?
Ayaw magpasugo. Ha? Oh, bising-busy ni mami. Ang daming ginagawa, oh.
Re, ano lang man ang hiningi? Re, I D.
Ha?
I D.
Ikaw na lang magsama sa amin, Mang. Mang, samahan mo kami. Si, takot sila sa sa'yo doon. Oh.
Maya, di pa ako tapos ito.
Ha? Ha?
Madam lang masamahan. I D raman.
Ni among akong mama diring isog ene. Di sila batag in agency dia. Suko na.
Ada. <laughs> Nagano?
Sis, ano ba ginagawa mo niyan?
Hmm. In-update ko nga to. Nagkalat tong mga papilis ko.
<laughs> Itapon mo na yun, wala namang kwenta yung mapapilis mo niyan. Mga, oh, mga photocopy lang eh, puro mga Xerox.
Yeah, mo na mga remembrance yan eh.
Ano klase, klase remembrance yan?
Dati, nagtrabaho siya sa Riggins. Oh.
Saan?
Riggins.
Kahit saan to, pwede naman to gawin ah. P L Asia Certification. Wow.
Re, ano naman, Re?
Oy.
Pag ingon nila, mag-abot ka dito sa counter, mayan siya pang indigency.
Ah.
Oh, mga nagkag-I D tangan. Tapan na nila, then ihatag na dito, then kuhaon na nimo. Man na.
May bayad siguro niyan.
Wala man.
Walang bayad daw?
Baka nagunting natin.
Wala ba yan ganinan ako?
Guntek.
Oh, ikaw ulit ko na mo, mang. Samahan mo lang kami.
Daming bayad.
Ha? Payag ka, mang?
Pero, adya na.
Kayo dalawa, Jinjin. Sis. Oh, sis.
Hindi agency lang yung kunin nyo.
Kaya nga, dalawa tayo. Dalawa kayo ni mama, samahan mo ako. Alam mo naman si kuya mo.
Mabot-bot nyo.
Bot-bot-bot na naman.
Kaya nyo na yan.
Ame.
Mahiya ako.
Mm. Dagway sa mahiya, oh.
Ha?
Dagway, biyanin mong mahiya. Kapala ng mukha mo, mahiya ka pa.
Usay, usay gamit ni ni I D, dagan. Usay gamit ni I D.
Nasa I D sa Malaysia, tapos I D sa U S.
Sa Philippines.
<laughs> Hindi talaga kayo maasara. Walang mangaway sa akin ngayon. Si Sisi, si Sisi palagi mangaway sa akin yan.
Ya.
Eh ngayon tahimik. Baka may problema ka, sis.
Busy ako.
Ha?
Eh, eh, ang no, nagkuha naman si Nining ng agency. Anong gamit niya nga papel? Malaki, maliit.
Oh, suko.
Hindi ko alam, mang.
Tingnan ko daw kung meron pa.
Sis.
Oo, sa mukha ni mo, eh.
Kailan man ano? Kemarin, nagkahapon, nagtawag ka sa akin, para saan yun address?
Three.
Hindi ka rin address. Ay, may ito na pala isito ni Ipat? Yung bago?
Tingin ko lang.
Ito? Ito na ba?
Hmm.
Ah. Gwapo si Ipar dyan, ah.
Naman.
Nakapang-asawa lang ng pangit.
Sabi ito, ito.
Nakapang-asawa lang ng pangit.
Siyempre, nilumay ko eh.
Ha?
Isa na lang, Lemon.
Nilumay na ako.
Giliman mo si Ipar?
Hmm.
Tarong ba?
Lagi.
Ah, baraki! Baraki! Oo nga, baraki. Yung si Ate Queen, inaway-away niya yung una, tapos biglang naging
Kaya mo kabuang yun.
Ito yung ano niya, Villamor.
Ano yan? Certificate?
Nagtrabaho siya sa ano?
Sa?
L two.
Ah, ilang taon siya dyan? Wala naman sinabi dito sa nineteen.
Wala ano to siya, kaning certificate of, ano, very good.
Yun.
Tumang pala na akong ngayon.
Wow, ang dami na certificate. Sana all. Ako wala.
Pangit ka kasi.
Ha?
No, forty-eight kami dito.
Pangit.
Bakit yung mga certificate para ba lang yan sa mga gwapo?
Oo.
Gradient.
Eh, yung pangit mo, bakit may certificate ka? <laughs>
Ano yung highlight?
Highlight.
Kaya pala binigay mo to sa akin, oh.
Kaya nga alam ko, binigay ko kasi alam ko si sisi ko, daming ano yon.
Alam mo, alam mo ito, ano ito.
Oh.
Baliktad, baliktad. Hindi mo alam.
Ano, ano baliktad?
Ewan, sanggit.
May butas dire, pag di- dire po, dire kabila na po ng butas. Oh.
Basta yung na-highlight ka.
Oh, hindi.
Matugla din mo gihatag.
Wala. Yung ano, yung parang may sira doon na ganito, kinuha ko na yung ano. Di ba da- dali lang ito baklasin? Oh.
Oh, nya kay pagtawag di mo baliktad, baliktad man.
Kaya ang, pag, ang pagkabit ko lang mali pala. <laughs>
Alam mo?
Dami naman yan. Patimbang na lang yan.
Di mo.
Dito pa sis, oh, dami pa to sis.
Eh, wag yan, okay na yan, akin yan.
Ah, eh, sa'yo ito? Wow, sana all. Si ano nagbigay nito? Si kuya? Dami.
Saan?
Section A ako.
Ano, nilaruan nila mga bata dito, nalimot ko magbigay sa'yo.
Oh, klaro.
Oo, dami ito. Kaya kung iwan, dalhin ko na lang si sister doon. Parang sampu ata ito ah. Sa akin dalawa. Yung iba, hindi ko alam. Sa basurahan na yun.
Binalala mo ito, boy, nag-drawing ng gano'n boy.
Sisi. Sis.
Boy, naalala mo itong ano na ito, kulay.
Hmm.
Ito yung nagdala ko kulay.
Ilapit ra gud to, be.
Ano ba?
Mga
Suga puno manugo, oy.
Sige na. Ano magreklamo?
Bakit di, hindi maayos to, sis?
Ayusin mo.
Hindi nga. Sira na pala to.
Nagkalat ko eh. Naghiwalay-hiwalay na yung mga papeles.
Kaya nga, eh, ano mo, yung mga, gani, oh. Ayaw mo kasi magbili ng mga ano. Ito, kanino certificate to? Saan to ah? Ang dami pala yung ginagawa mo, sis.
Busy ako.
Yeah, yung tubig, yung tubig. Utang na lang muna, ha? Wala akong pambayad. Ha? Uwi na ako?
Layas ka na.
Ha?
Layas ka na. Disturbo ka lang dito.
Uy, pangalan ko, tingnan mo pangalan.
Salamat!